Mapagpalang gabi sa inyo mga kaibigan. Ito naman po ay bago kong isi-share sa inyo. Ang tawag po nito kaibigan ay bato balani. Bato balani na kristal, crystallite. Ayan. Crystallite yan mga kapatid. Mainam po ito na nagtataboy ng mga negatibo po sa loob ng bahay, sa loob ng tahanan natin. Ayan. Kung sino po willing magkaroon po nito mga kaibigan, P M lang po kayo sa akin at kayo ay aking bahagian po ng batong balani na napakaganda na pangontra sa mga itim na mahika, mga masama na elemento. Napakaganda na mayroon po kayo ganito sa loob ng iyong tahanan sapagkat nagtataboy ito ng mga negatibo sa loob ng bahay. Yun mga kaibigan, maraming maraming salamat po at ito ay munting bahagi ko naman po ito sa inyo sa mga oras na ito. Mapagpalang gabi sa inyo lahat. Sa number ko po, zero nine six six, five zero six, eight eight two one. Yun. Salamat po mga kapatid.